Tanong ni Cheska Orange 1, Sir, bakit po kaya may mga Milk Boy na iba-iba yung class? Meron po kasi sa palengke namin, sabi, Class A nasa 250 po. Ata, tapos meron din siyang binebenta na 350 original. Hindi ko po alam kung binudol lang ako, tapos meron po sa Shopee namin Ukraine original. May idea po ba kayo sa iba't ibang klase ng Milk Boy?
<clears throat> Okay. Ito nabanggit ko na 'to sa aking live ano, pero dito sagutin natin din ng katanungan, oo. Diyan naman sa Milk Boy, talagang mayroon din talaga silang ginagamit na may iba-ibang presyo, oo. Pero sa aking na-experience, sa aking nagamit, pinakamagandang nagamit kong Milk Boy, although marami namang brand, oo. Pero ang pinaka-original na nagamit ko, yung pula ang sulat sa bag natin, oo. Sa isang bag ng Milk Boy, 25 kilos, talagang red ang kanilang sulat, oo. Ay tama, original talaga yan sa Ukraine, oo. Ukraine original ang Milk Boy. So pag may nabibili at may nag-aalok sa inyo na medyo mababa doon sa halimbawa lang ha, bigyan kita ng halimbawa eh, 100 ang kalahating kilo. Pag once na bumaba ka pa dyan or medyo mas mura pa, isipin na natin na yan ay may mga halo na or hindi yan pure na Milk Boy ang kanilang inaalok. Doon naman sa inaalok nilang mas mahal na sinasabing class A or class B, pag 350 ng isang kilo, aba mag-isip-isip na rin po tayo. Oo, ay kung meron naman tig 200 ang kilo o 200 plus, andyan talaga around ang presyuhan ng Milk Boy ngayon sa merkado. Oo. Kasi kung madalas din talaga ako bumili dahil may egg pie. Pero hindi ko sinasabing pare-pareho ang presyo, ano. Nakadepende yan sa nagbebenta o sa area ninyo kung saan kayo nabilong. O kasi hindi naman lahat ng nagbebenta ay nakatimbre sila kada presyo. O meron pa ngang halos 1 kilometers lang ang pagitan ng mga tindahan ng bakery ingredients, magkaiba ang presyo. O magkaiba, merong sobrang mahal, meron namang mura. Ang nakadepende yan ha, maaring yung medyo tama sa presyo na nagbebenta ay walang inupahang renta. Oo. Yun namang nagbenta ng mahal, maaring binabawi nila yon dahil sa kanilang inupahan na pwesto. O ganun lang po yun na mga sir ha. Oo. Basta huwag natin pilitin bumili ng sobrang mahal para makasiguro lang tayo. Matuto tayong mag-research, magtanong-tanong para mai-guide din tayo sa tama nang hindi tayo magastusan ng sobra. Ganun lang naman talaga, mahirap na bibili tayo ng sobrang mahal. Pagkatapos nun eh, hindi pa talaga pure na original dahil naengganyo lang tayo. O kaya ingat-ingat din sa pamimili at siguraduhin, okay? Follow for more!